Dapat nga yung brastick niya tayo. Ala, alang cute naman. Hindi masakit, no?
Hmm, hindi masakit, malambot lang.
Mm-mm.
Ngangan ah, ngangan.
Ay, ayaw niya talagang tumaya.
Ayaw niya, tuma, tuma, nagula na pinaluan ko.
Mm. Tingnan mo ang nagsangit. Hindi naman iiyak yan eh.
Oo.
Oo. Wala, naghihintay pa rin.
Tama na.
Mm.
Hindi na.
Ala.
Kaya na toothbrush ata.
Kaya natagdigos. Ni, numasanay maganti pusa ka, kwa.
Oo, kaya na. Ngangan ah, ah, nganga ka.
Baka no kagatan na ka ah.
Ah, ah, nangag, nganga.
Mm. Gusto na ah. Mm.
Hmm, nagpasan.
Ala, ala, kay kaya nagdigdigos. Ala, ala.
Tadarpay ah, tadarpay oh.
Ala, tadarpay na eh.
Oh.
Ala, ala ni, kumapot pa na eh. Oh.
Wala, kumakpag lang dito.
Mm, mm, mm.
Hindi na bye-bye.
Ala, wawa naman yung baby namin.
Hindi na, tapadang tayo ma.
Ay, ang bango-bango na ni ni Juko ko namin na.
Kaw, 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 kaw. Ah.
Ay, sus, ay, sus, ay, sus, ay, sus, ay, sus, ay, sus.
Hmm. Tan.
Wala na yung buhok niya. Wala, hala, hala.
Eh, wala na.
Oh my God. Mm.
Awang gatas na iso nga kuha.
Ay, sus, apaw. Ay, ngay, taw towel na.
Ito ni. Awang ti gatas na.
Mm, towel na, oh. Mm. Ayan na, tawalan mo na, te.
Awang gatas na so nga kuha.
Mm. Apay, apay, buri na di gatas. Awa mo kami ng tigatas ko na, ya.
Oh.
Apang ko in.
Parang garo pag gumag nugurdura kini panaw nagdakikan naman.
Ah, sige, ito yun na. Mato yun. Ah. Sos, ah, bawal marites naka-live, ah. Ang kagmarmarites, ah, pusa, ah. <laughs> Ah, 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 ala, ala, ala.
<laughs> Eh.
Ay, sus, ganda-ganda, bango-bango pa, ah.
Sabi
Ah.
Di ba isang limlumungo to kinana, takro.
Madlaw na siguro nga, di gusto madyan.
Ah, Tunga kaya na tagdigo siguro to dati kubita.
Ala, tawel-tawel pa. Mm, ganda ng bibi namin na. Brastik na lahat-lahat. Uy, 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 uy.
Toothbrush niya, binantay mo.
Ah. Ah, andun na naman yung isa, oh. Hoy!
Ang dama, bra.
Ikaw, su sunod na maligo, ah. Ligo-ligo si Bibi Juju, ah. Para bango-bango, ah. Alalalalalalalala. Ah, Juju, Juju namin yan na ligo-ligo na. Maligo-ligo yung Juju namin na yan, eh. Oh. Nasaan na yun? Ikukuan na, dry na. Mm, dry na. <laughs> Dry, dry. Akin na, akin na. Ah, dry. Dry, mainit, eh.
Awan pa, ang pinaka-sweet.
Style.
Uwan, open.
Ay, sweet mo.
Atin eh, astila. Oh.
Mm. Ayan ang pag-aalaga kay Coco. Ayan na, ayan na.
Oh, kasi kasta na.
Siyempre, tanong nga gurigor niya.
Wen, napan niya kubeta, isu nga siguro kaya natagdigos.
Mm. Kamu, kamu madatang ka na kanay nga kaya nagdigos.
Isu nga di. Hanga ma mapan iji ko ah, kubeta ato first time nga nakita.
Oh. May, oo, apay nga, apay ag kwadyay.
Adi naglumlumong dyan ti kubeta.
Mm, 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 mm. Ah, napudot samot.
Ito nga, dati ka ko. Okay lang.
Okay lang.
Oo, ano rin aso di ka ko lang kaya da.
Sa bagay, ata na mapudutan da niya tay.
Mm. Okay lang. Okay. Malamig.
Mm.
Ako daw ko ato yung pabinras ko nga na.
Awan pa'y mag mo nga sa una.
Oo, oh, nagsimple. Medyo may saan, nga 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 madamdama. Apo.
Hindi, likod na.
Hmm, ito pa. Nagtigtigorgor malamin. Kapag lamokon.
Mm. Dapat ate, kung mo di dry nga nap nakwan.
Ah.
Kailangan ka di kum aji danong nga napudot na nalami isa niya.
Oo, oh, kasi na pudo na ito. Ay, langit ko ano, ginagawa.
Mm, wala nagmayata. Ah.
Ano man lang na madamdama pa nga mapan.
Sumangom ito ito isangom.
Di pa ah, di pa na-dry. Ne, basa. Malamin siya. Diyan nga isa naglumungin ko kininanay.
Oh, isangom ito.
Ano sa
Ta. Snabira ka.
<laughs>
Hoy, kumita ka to. Hindi na kahit kumita. Oh, yan. Close open. Close open. Close open.
Angat tanga doon, tanga. Tanga, tanga.
Achot.
Angat. Ay, gana lang ito ilak ko kasi ano.